Amazing night, guys! So here's my three recipe para sa ingredients na healthy sa katawa at bulsa. Day off ko pala ngayon guys, tapos yung kapatid ko naman ay face-to-face yung pasok niya dahil last week online class sila. So ayan guys, naisipan ko na ito na yung maging hapunan ko. Tapos hiniwalay ko lang yung matitigas na part ng Chinese pechay. Tapos yung sibuyas guys, napaka-optional lang yan. Pero ako pangdagdag kulay na lang din. So ayan na, magpapakulo lang ako ng tubig at for the meantime, kain-kain lang muna tayo ng saging na saba. Ang sarap ng saging na saba guys.
Wow.
Ang hilig kong kumain habang nagluluto tapos umiinom din ng tubig. <laughs> So ayun na, pagkakulo ay nilunod ko na yung matigas na part ng Chinese pechay at syempre ang mga mahiwagang timplahan natin dyan guys for the mekos-mekos. Akala nyo mga Indiano lang yung magaling magmekos-mekos. Tayo din kayo mga Pilipino ano. <laughs> So ayan na guys, pagkakulo niyan ay isusunod ko naman yung miswa. Sobrang sarap ng miswa na to guys. Ngayon ko lang siya natikman. Medyo may pagkamalapot tong miswa na to guys. So, mm, miswa queen, baka naman. <laughs> Pagkalagay ko ng miswa guys, ay hihintayin lang natin yung kumulo. Tapos, sunod naman natin yung dahon ng Chinese pechay. Tapos, two minutes lang, okay na. Ox na ox na tayo dyan. Next step guys, ay magsasaing na ako para sa aking kapatid.
Yes!
Pero also guys, sobrang sipag ng kapatid ko mag-aral. <laughs> Buti na lang talaga hindi nagmana sa atin. <laughs> Pero one thing guys, kung may isang bagay man na pwedeng mamana sa akin, siguro yung kakapalan ng mukha. Pero siguro guys, ito lang din yung mana na walang gustong umangkin. <laughs> So ayun na guys, takam na ako habang naghahain ng aking nalutuan. Ayan, ayan na, perfect siya guys.
Wow.
Sa ginawa na bagoong ng aking kapatid. Yan, ang bango niya guys.
Wow.
Tikiman na guys! Pero bago ang lahat, magpasalamat muna tayo sa ating Poong Maykapal sa walang sawang pagbibigay niya sa atin mga biyaya, lalong-lalo na sa biyaya ng pagkain at pagmamahal. Thank you Lord!